Tama po si Jensky sa nabanggit po niya, baka ho kayo nagtaka, bakit bukal na rin ang tawag kay Konsehal Makoy? Ano po, ang inyo pong Konsehal Makoy ay nabigyan ho ng pagkakataon at pagtitiwala ng aking mga kasamang konsehal sa lalawigan ho ng Marinduque upang maging kanilang pangulo o presidente. Kaya po nitong nakaraang Setyembre po, tayo po'y formal nang umupo bilang ex-officio member ng Sangguniang Panlalawigan sa Kapitolyo. Ibig sabihin po, mas marami pong Buwakenyo ang ating pwedeng matulungan pa po sa pamahalaang panlalawigan dahil mas maraming boses po tayo ngayon doon. At yan po ay magagawa din natin sa tulong po ng ating Governor Melicio Hinango, ng ating Vice Governor Jun Bacorro, at ng ating Congressman Ray Salvacion. Katuwang pa rin po ang ating Mayor Armi Carrion at Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Kaya naman ako po ay nais ko lang samantalin ng pagkakataong ito na magpasalamat rin po sa inyo dahil kailan may hindi ho ninyo pinabayanan at talagang labis na minahal dito po sa Caganhao si Konsehal Makoy upang sa aking maging huling termino po bilang konsehal ay patuloy po ninyong maiparamdam sa atin ang pagmamahal. So, Merry Christmas po sa inyong lahat at wala po akong ibang hangad kundi ang kabutihan ng inyong kalusugan, ng inyong pong pamilya at upang maraming selebrasyon pa po at pamaskong handog ang ating pagsasamahan sa mga darating na taon. So muli po, magandang umaga po at magandang araw sa inyong lahat.
Yun, maraming maraming salamat po sa ating Bokal Makoy Hinang. At syempre, magbibigay din po ng kanyang mensahe ang isa pa nating kasamang miyembro ng 12th Sangguniang Bayan. Akin pong tinatawagan, Konsehal Chief Manguera. Bigyan po natin ng masigabong palakpakan.
Thank you very much, Jensky. Hindi po ako magpapakaba dahil alam kong hapon na. Merry Christmas po sa inyong lahat! Yun lamang po, alam ko naman na ako po yung nagpapaalam sa inyo dahil ako po yung nalipat na distrito sa kabila. Pare Eric, ay kahit naman po ako lumipat doon, ay yung puso ko ay nasa inyo pa rin.
Ganyan ko kamahal ang Caganhao. Anyway, narito naman po at naibigay na rin naman po ang mensahe kung bakit tayo nagkakameron ng ganitong biyaya. Kaya magpasalamat po tayo sa Diyos lahat. Una, hindi man tayo dinaanan ng Tino, hindi tayo dinaanan ng Owan. Ipagpasalamat natin yung ibang bayan. Hirap na hirap po talaga. Ano po? Kaya pasalamat tayo kay Tino Manrique. Siya po ay isa sa nagdasal na huwag ka dito dumaan. Hindi po, seriously, kita po yung pinapakabiyaya ng mga bayan dahil po sa pagmamahal ng ating ina ng biglang awa. Kaya po pasalamat tayo doon. Kaya kasama na rin po ang biyaya na ating na pagsasaluan. Di naman po ay sa pagpupursige ng ating mga leader naming mga nasa bayan ng Boac. Maraming maraming salamat po sa pagtitiwala ninyo. Muli kay Chief Manguera, Merry Christmas and a Happy New Year.
Yun, maraming maraming salamat po, Konsehal Chief Manguera. At bago po tayo tuluyan po mag-distribute po ng ating mga pamaskong handog, isang picture taking po muna with Mayor po. Kasama po ang ating mga members po ng 12th Sanggunian. Tinatawagan po din namin ang punong barangay po ng Barangay Caganhao, Honorable Ruel J. Guevara po, kasama po ang Sangguniang Barangay po para po sa isang photo op. Kasama po ang ating po mga sangguniang barangay po, barangay frontliners ng Barangay Caganhao. Ayan, sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong Christmas sign po, Christmas sign. Yan. Tapos po isa pong pagbati, maligayang Pasko, sulong Boac, carry on! Ayun, maraming maraming salamat po sa mga taga-barangay Caganhao. At syempre, hindi po natin tatapusin po ang programa po natin kung hindi po natin maririnig ang isa pang mensahe mula po sa ating pangalawang punong bayan, atin pong palakpakan, Honorable Mark Anthony E. Senyo.
Maraming salamat po sa ating tagapagpakilala. Kaya Jensky, ang binatang binata ng bayan ng Boac. Siyempre natin muna pagpugay sa ating ginagalang na punong barangay, kay punong barangay Roel Guevara. Siya po, para sa inyo pong kaalaman, siya po ang may-ari ng Lights and Sounds. Kaya kung may mga party-party po, Kapitan, sagot ni Kapitan. Sa bumubuo ng sangguniang barangay, mga kagawad, mga frontline workers nandito, siyempre sa mga mamamayan dito sa Barangay Caganhao, kumusta po kayo? Parang malungkot.
Dapat po kayo maging masaya sapagkat espesyal po ang Barangay Caganhao. Hindi lamang po pamaskong handog ang ipamamahagi. May kasama pa pong semento. Kapitan ha? Kasama po yan. Sapagkat noong nakaraan po, namahagi po, namigay po ang pamahalaang bayan ng Boac sa pamamagitan po sa pamumuno po ni Mayor Ahmed Cruz Carrion ng mga toilet bowl po. Set po yan. Kasama po yung semento. Bakal. Ang hindi lamang po kasama ay yung laman ng bowl. Kita mo ang gaganda pag masaya. Kapitan, tama ba? Kasi may nag-request po noon, nasaan daw po yung laman? Ay sabi namin, iti-take out po. <laughs> So siyempre, sabi ko nga, hindi maisakatuparan ang programang ito kung hindi dahil sa isang napakagaling na punong bayan. Ang ilaw ng bayan. Ang napakagaling, napakagandang punong bayan. Palakpakan po natin, Mayor Armin de Cruz Carrion. Siyempre, kasama po ang 12 Sangguniang Bayan sa pangunguna at pamumuno ni Kuya Mark Senyo. Kasama po natin ang mga may sipag na konsehal na kanina po ay nakapagsalita na, subalit ang pinakamatibay na naiwan na konsehal, barangay ang una, kay Konsehal Chief Manguera. Talagang hindi po niya kayo iniwan. Siyempre, dating distrito konsehal. Alam po ninyo, yung mga kasama po natin konsehal, kami po ay may 8 barangay pa po. May 2 pa po kami barangay na pupunta. Kaya nauna na po yung mga nagsalita po kanina, Konsehal Makoy Hinang, Konsehal Gatas, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Donna Miraflor, Konsehal John Mark Hayag, Konsehal sino pa po? Konsehal Isko Jacinto, ang anak ni Mayor Ahmed Cruz Carrion na magpapatuloy ng pamamahagi ng mga programa ni Mayor Ahmed Cruz Carrion. Tama po, Mayor, ano? Okay po. Siyempre, napakapalad ng mga taga-Boac dahil maaga ang Pasko dito sa atin. Tama po. November pa lang, Pasko na sa bayan ng Boac. At sabi ko nga, talagang napakapalad natin sapagkat napagaling ng ating punong bayan. Dito lamang po yung ginagawa sa bayan ng Boac sa buong lalawigan ng Marinduque. Kaya ngayon pong darating na Kapaskuhan, walang ibang panalangin si Kuya Mark Senyo sa Poong Maykapal, kundi bigyan tayo ng lakas ng katawan, ligtas anumang kapahamakan at karamdaman ang bawat pamilyang Boaqueño. Kaya huwag natin kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasalamat sa ating poong lumikha araw-araw. Kaya ang aking pagbati, sasamantalahin ko ang pagkakataong ito na kayo pasalamatan sapagkat muli ninyo kami pinagkatiwalaan ang Team Carry On. Lahat po tayo'y panalo. Kaya maligayang Pasko at manigong bagong taon, Barangay Caganhao!
Mahal na mahal po namin kayo. Mabuhay po tayong lahat. Maraming pong salamat.
Yan, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan. At syempre, hindi din po matatapos ang ating programa po ngayong araw kung hindi po natin maririnig po ang mensahe po ng ating leader na tunay na nagmamalasakit po at walang sawang nagsusulong po ng kapakanan po para po sa ating mamamayang Buwakenyo. Siya po ay leader natin na masipag, may malasakit at may matatag na puso para sa tao. Ang patuloy na nagbibigay daan sa mga programa pong nagbibigay pag-asa tulad po ng ating pong ginagawa ngayon, ang Pamaskong Handog po, Food for Work program po, aking pong pinapakilala ang ating ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Isang masigabong palakpakan po.
Maraming maraming salamat sa ating Barangay Affairs. Palakpakan naman po natin ang ating binatang binata, bagong gupit, si Sir Jensky. Palakpakan muli natin. Siyempre po sa pangunguna ng inyong ama dito sa Barangay Caganhao, walang iba kundi po ang ating Kapitan, Kapitan Roel Guevara. Palakpakan po natin. Ganon din po sa mga masisipag na mga kagawad, opo, na narito, palakpakan din po natin sila. Sa ating pong mga frontliners, sa ating mga tanod na narito, ang ating BHW, BNS, Barangay Secretary, Barangay Treasurer, at ang mga lupon. Siyempre po, sa bawat isa sa aking mga minamahal na mamamayan dito po sa Barangay Caganhao, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Magandang hapon po. Magandang hapon po. <laughs> Sandali lang naman po ako. Magakwento lamang ako. Magamarites lang ako sa inyo. Well, siyempre kasama ko po yung nag-iisa. Nag-iisang gwapo na Vice Mayor <laughs> ng Bayan ng Boac. Ang aking kaagapay, ang aking katuwang, walang iba kundi po ang ating minamahal Vice Mayor Kuya Mark Senyo. Kasama rin po natin, no, ang talaga namang laging barangay ang una. Since 2017, kasama ko na po ito sa pamimigay ng Pamaskong Handog. Walang iba kundi po ang ating minamahal Konsehal Chief Manguera. At nandito rin po ang ating bukal, no? Bukal na, konsehal pa. Kaya nga po, yung lahat ng pangangailangan nyo na pwede po nating ilapit sa provincial, nandito na po ang ating bukal, Bukal Makoy Hinang. Palakpakan natin.
At yung mga kanina po na nagsalita, kasama natin si Konsehal Isko Jacinto, Konsehal Mascareñas, Konsehal Tino Manrique, Konsehal Mark Hayag, at kasama rin po natin si Konsehal Cito Laylay, Konsehal Wilson Mabuti, at ganun din po ang ating presidente ng barangay, walang iba kundi po si Konsehala Donna Miraflor. Yan. Oo. At syempre, hindi po magaganap ito kundi po sa pamamagitan ng aking napakasipag na MSWDO, si Ma'am Hazel Gonzalez. Palakpakan natin yan. At yung aking pong mga empleyado, maski linggo, napasok talaga para lamang po makapagbigay ng pamaskong handog sa bawat isa. Alam naman po natin noon pang ginagawa ito. Ano po ba ang aking binitawan na salita? Hindi po ba, hindi pa man po ako ang inyong punong bayan. Ano po ang sinabi ko? Ang sabi ko, habang ako po ang inyong punong bayan, ang aking mga minamahal na mamamayang Buwakenyo ay mayroon pagsasalu-saluhan pagdating po ng araw ng kaarawan ng ating Panginoon. Natupad po ba? Diba? Ilang taon na po? Oh yes, ang galing ni nanay. Ikawalong taon na po natin ito. Since 2018 natin ginagawa. Kaya nga po ang inyong punong bayan ay talagang tuwan-tuwa. Dahil may iiwanan po akong isang ligasiya. Dahil alam naman po natin na last term ko na po. Tama? Hanggang 2028 na lamang po ang inyong punong bayan. Diba? Last term ko na ito. Pero meron po tayong isang ordinansa na ito po ay isinabatas na. Isang ordinansa ng 2024 ng Sangguniang 11 Sangguniang Bayan sa pangunguna po ng ating Vice Mayor Kuya Mark Senyo, na ang bawat Buwakenyo, bawat pamilyang Buwakenyo ay may matatanggap na po taon-taon, kahit wala na po ang inyong punong bayan, taon-taon meron pong pamaskong handog ang aking mga minamahal na mamamayan ng Boac. Yan. Yan. Yan nga po, no? Well, sabi ko nga ko, pasalamat. Pasalamat po ako at napakagagaling ng aking mga kasama, lalong-lalo na po ang aking kaagapay na Vice Mayor. Dahil kung hindi dahil sa kanila, hindi ko rin naman po maipapatupad ito. Kundi dahil sa kanila, wala po tayong mapapatupad na ordinansa. Kaya nga po pinilit ko na ito'y maging isang ordinansa upang ito ay isang maging legasiya. Na kahit sino pong umupong mayor, kahit sino pa po, lagi pong may pamaskong handog para po sa mamamayang Buwakenyo. Kaya this time, opo, alam ko po na kanina pa po kayo nag-iintay. Bibilisan na lang natin ang pamimigay. At sabi ko nga po, may isa lamang po akong Imamarites. Marites ba talaga yun? <laughs> May imamarites lamang po ako sa inyo, no? Siguro naman po, hindi lingid sa inyong kaalaman na matagal ko na rin pong minimithi. Opo, pag-upo ko pa lamang, minimithi ko na po yon. Kasi po, isa po yon na talagang makikita natin na ang ating bayan ay umuunlad. Kaya nga po, ang napakalaking bubuyog ay dadako na po sa bayan ng Boac. Yan. Yes. Ano po yon? Oh yes, matutupad na po. Matutupad na po sa wakas. Totoo po yan. Kasi sabi ko nga po, pag hindi po ipinagkaloob sa taas, hindi po mangyayari. Tama? Ano man po ang kagustuhan ng bawat isa, pag hindi gusto ng Panginoon, may hadlang po yan lahat. Pero ngayon po, ito po ay magkakaroon na ng katuparan at tayo po ay mag-groundbreaking ngayong November 20 dito po sa Barangay Tampus. Yan. Kaya nga po ipinagmamalaki ko yan. Bakit kanyo? Dahil ang ibig sabihin lamang po niyan, ang bayan po natin ay maunlad. Bakit? Hindi naman po mag-i-invest ang mga investors kasi hindi naman po maliit na pera ang investment dyan. Kaya nga po naniniwala ako na ito ay patuloy na, pataas ng pataas na. Dahil yung mga taxes na ibabayad nila, ang makikinabang din po nun ay ang taong bayan. Yan. Yan po yung talagang sabi ko, tuwan-tuwa ako. Bago man po ako bumaba, ay meron po akong maiiwanan na pangalawang legasiya na magaganap dito sa bayan ng Boac. At saka, it is a big opportunity to everyone. Bakit kanyo? Yung mga nangangailangan ng trabaho at sila naman po ay talagang may kakayanan, no? Ang hiniling ko lamang po sa franchisee, hiniling ko lamang po sa may-ari ng Jollibee, na ang kukunin lamang po nila ay mismo na lahat ng empleyado nila ay mga tiga-Boac lamang. Yan. Kaya kailangan natin, no? Basta importante po ay qualified, no? Qualified yung mga talagang <clears throat> magiging empleyado nila. Well, of course, di ba? Oo, sa inyong lahat, no? Oo, ibabalita ko lang din ng November 18 po, ngayong darating na Martes, ang soma po ng inyong punong bayan ay magaganap ng bandang alas 3 ng hapon sa Casa Real at ang ating pong Christmas lighting ay magaganap din po ngayong November 18, no? Oo, bubuksan na po natin ang giant Christmas tree at ang theme po natin ay Christmas Around the World. Yan po ang magaganap doon sa November 18. Inaanyayahan ko po kayong lahat. Sana po pumunta tayo doon at makita po natin kung anong ganda ng ating plaza. Ha?
And thirdly, meron din po tayong, di ba, December 8. Ano po ba ang December 8? Fiesta, founding anniversary. Kaya lang po, baka po may magtanong, no? Kasi meron pong executive order na nanggaling po sa presidente. Oo, President Bongbong Marcos. At saka ganun din po sa ating BBM Secretary Pangandaman na bawal po tayong gumastos. Bawal po tayong gumastos dahil marami po sana tayong activities, dahil bawal po ito dahil sa nangyari pong bagyo. Diba? Yung mga bagyo na nangyari, si Tino at saka si Owen, ayan po. Pero ang ating paglalaanan po doon sa mga pondo na naiiwan po sa GAD, na naiiwan po sa agriculture, lahat po ng may nasalantang bahay na nawalan ng bubong ay bibigyan po natin ng tulong. At ganun din po sa mga namatayan ng hayop, at ganun din po sa ating mga <clears throat> nasalanta ng mga halaman, nasalanta man ng mga puno, bibigyan po natin ng tulong at doon po manggagaling. Yun po ang ating pagkakagastusan. Pero wag po kayong malungkot. Dahil naglaan naman po kami, no? Oo, na kahit paano, oo, yung iba po, yung magsisimba, yung mga darating po sa bayan, hindi man po Katoliko or ano man, meron po tayong hinandang pagkain. Oo, sa Casa Real po, may hinanda po kaming tanghalian hanggang hapon. Ang lahat po ay welcome kumain sa Casa Real nang hindi na po kayo pumupunta kung saan-saan. Yan po ang pinag-usapan natin ng Vice Mayor. Palakpakan naman po natin. Hindi nga, yung magasimba. Kaya nga sabi ko, hindi man po Katoliko, ano man po ang inyong reliyon, lahat naman po ay welcome kumain sa Casa Real. Ayan, di ba? Of course. Para naman po sa December 11, para po ito, no, ang activities natin sa December 11, sino po ba ang gusto magpakasal? Meron po ba? Hindi pa nagpapakasal? May magaganap po tayong kasalang bayan. Ha? Yeah. Yes. <laughs> Meron po tayong magaganap na kasalang bayan sa December 11. Pagkatapos po ng kasalang bayan, sino po ang nakakaalala ng kaarawan ng inyong punong bayan? Wala? Ano po? Ano po?
13, tama po si Kapitan, December 13. Ako naman po ay sa December 11, ang akin naman pong paliligayahin at bibigyan ng mga regalo yung ating mga mumunting bata. Nagayak din po ako ng mga laruan para po sa inyong mga anak. Ayan, ayan. At sa gabi naman po, yun naman po ang barangay night, no? Ma-attend din kayo. <laughs> Yun po ang ating mga ganap na mga activities na gagawin po, no? But well, of course, hindi po dito natatapos ang lahat. Sabi ko nga po sa inyo, ako po'y nananalangin sa Panginoon na sana wala ng bagyo. Sana wala na pong pumuntang bagyo dito. Pero alam ko naman po na nandyan po ang ating mahal na Birheng Biglang Awa na tayo po ay talagang pakakaingatan. Kaya sa inyong lahat, ang aking taus-pusong pagbati, sampu po ng aking pamilya, isang maligayang Pasko at manigong bagong taon sa inyong lahat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. Maraming maraming salamat po.
Ayun. Maraming maraming salamat po sa ating pong ina ng bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion. Sige po, para po sa kaayusan po ng ating distribution, nandyan po ang aming mga MSWDO staff para po ma-explain sa kanila kung paano po ang pag-distribute natin. Tinatawagan ko po si Ma'am Karen for ano po, maayos na distribution po ng ating mga